Naalala niyo pa ba ang panahon na kayang-kaya nating tumakbo, sumayaw, o maglaro ng walang iniindang sakit sa binti o tako na madapa? Pero habang tumatanda, parang unti-unting nanghihina ang ating mga binti, ang ating balanse ay nagiging maluwag at ang simpleng paglalakad ay nagiging isang hamon. Hindi lang ito tungkol sa edad. Ito ay tungkol sa kung paano natin alagaan ang ating sarili. Maraming Pilipino ang nakakaranas nito. Yung takot na madulas sa C R, yung hirap umakyat ng hagdan, o yung pagkawala ng kumpiyansa sa bawat hakbang. Kung nararamdaman mo ang mga ito, huwag kang mag-alala. Merong isang malaking sikreto na hindi gaanong pinag-uusapan na nasa ating kusina lang mismo. Hindi ito mahal o komplikado. Ito ay tungkol sa mga pagkaing kakainin natin na makakatulong palakasin ang ating mga binti at mapabuti ang ating balanse para mas maging malaya at ligtas tayo sa ating pagtanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong mga superfood na madali mo mahahanap at mailalagay sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mga pagkain ito ay hindi lang masarap kundi puno din ng sustansya na direktang tutulong sa iyong mga buto, kalamnan at pangkalahatang balanse. Kaya manatili hanggang sa huli dahil meron akong ibabahagi na sigurado akong magpapangiti sa iyo at magbibigay ng bagong pag-asa. Simulan natin ang ating paglalakbay sa mga superfood na ito at ang una sa listahan ay ang ating simpleng malunggay na halos nasa bawat bakuran ng Pilipino. Alam niyo ba, ang malunggay ay tinatawag ding miracle tree dahil sa dami ng nutrisyon nito? Ang bawat dahon nito ay siksik sa protina, calcium, potassium at iba pang bitamina na mahalaga sa pagpapalakas ng ating mga kalamnan at buto. Para sa ating mga nasa ginintuang edad, ang protina mula sa malunggay ay napakahalaga upang mapanatili ang mass ng ating kalamnan na natural na nababawasan habang tumatanda tayo. Ito ang dahilan kung bakit pakiramdam natin ay humihina ang ating mga binti. Kapag sapat ang protina sa katawan, mas matibay ang ating mga kalamnan, mas madali tayong makakilos at mas maiiwasan ang panghihina ng ating mga binti. Bukod pa rito, ang calcium na nasa malunggay ay tumutulong panatilihing matibay ang ating mga buto na siyempre pundasyon ng ating katawan at ng ating balanse. Isipin mo na lang ang isang lola na dati ay hirap umakyat ng hagdan, pero matapos niyang isama ang malunggay sa kanyang adobo o sinigang sa halos araw-araw, unti-unti niyang naramdaman ang paglakas ng kanyang mga binti.
Ang pagdaragdag ng ilang tangkay ng malunggay sa iyong sabaw, omelet o magi sa ginisa ay napakadaling paraan upang makuha ang mga benepisyong ito. Ngayon, mula sa ating paboritong gulay, dumako naman tayo sa isang pagkaing dagat na siguradong pamilyar sa atin at napakadaling bilhin, ang sardinas. Minsan, ang solusyon ay nasa pinakasimple at pinakamura nating pagkain at ang sardinas ay isang perpektong halimbawa niyan. Alam nating ang sardinas ay mayaman sa omega three fatty acids na kilalang kilala sa kakayahan nitong labanan ang pamamaga sa katawan. Para sa ating mga joints o kasukasuan na kadalasang sumasakit habang tumatanda, ang omega three ay malaking tulong para maibsan ang kirot at paninigas. Isipin mo, kapag hindi masakit ang iyong mga kasukasuan, mas malaya kang makakakilos at mas magiging kumpiyansa ka sa bawat hakbang mo. Bukod sa omega three, ang sardinas, lalo na kung kinakain mo pati ang buto, ay mayaman din sa calcium at vitamin D. Ang vitamin D ay napakahalaga dahil ito ang tumutulong sa ating katawan na i-absorb ang calcium na siyang bumubuo sa ating mga buto. Kapag malakas ang iyong buto, mas matibay ang iyong mga binti at mas magiging stable ang iyong balance. Naalala ko ang isang lolo na laging nagrereklamo ng sakit sa tuhod at likod. Nang subukan niyang regular na kumain ng sardinas kahit minsan o dalawang beses lang sa isang linggo, sinabi niya na naramdaman niya ang ginhawa, hindi nawala ang sakit pero nabawasan ang tindi nito at mas naging aktibo siya sa pang-araw-araw. Maari mo itong kainin kasama ng mainit na kanin o ilagay sa sopas o kaya ay gawing simple at masarap na ulam. Mula sa abot kayang sardinas, dumako naman tayo sa isang ugat gulay na hindi lang pampabusog, kundi pampalakas din, ang kamote o sweet potato. Sa ating bansa, ang kamote ay isa sa mga staple food. Ito ay masarap, madali lutuin at mayaman sa nutrisyon na mahalaga sa pagpapalakas ng ating mga binti at pagpapabuti ng ating balanse. Ang kamote ay siksik sa complex carbohydrates na nagbibigay ng matagalang enerhiya sa ating katawan. Hindi ito tulad ng simpleng asukal na mabilis magbigay ng energy pero mabilis din mawala. Sa kamote, unti-unting nire-release ang energy, kaya mas maganda itong pagkain para sa ating mga kalamnan upang may lakas tayo maglakad, magtrabaho sa bahay, o mag-ehersisyo nang hindi agad napapagod. Isa pa, ang kamote ay mayaman sa potassium, isang mineral na napakahalaga para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan at sistema ng nerbiyos. Kapag kulang tayo sa potassium, maaari tayong makaranas ng pulikat sa binti, panghihina ng kalamnan at pagkawala ng balanse. Ang potassium ay tumutulong din na mapanatili ang tamang balanse ng fluid sa ating katawan.
Isipin mo ang isang nanay na halos araw-araw ay kumakain ng nilagang kamote bilang merienda o pamalit sa kanin. Sabi niya mas magandang pakiramdam niya at mas may lakas siya sa paglalakad at paggawa ng mga gawaing bahay. Ang kamote ay napakadaling iluto, maaring nilaga, inihaw o kaya gawing kamote cue. Sa susunod na kakain ka, subukan mong isama ang kamote para sa dagdag lakas at tibay ng iyong mga binti.
Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng malunggay, sardinas at kamote, dumako tayo sa isa pang pagkaing halos araw-araw nating nakikita at kinakain, ang itlog. Hindi lang ito para sa almusal, kundi isang powerhouse ng nutrisyon na malaki ang maitutulong sa ating mga binti at balanse. Ang itlog ay isa sa pinakamahusay na pinagmulan ng high-quality protein. Alam nyo ba na ang protina ay ang building blocks ng ating mga kalamnan? Habang tayo ay tumatanda, natural na nababawasan ang ating muscle mass, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nanghihina ang ating mga binti at bakit mas madali tayong mawalan ng balanse. Ang regular na pagkain ng sapat na protina tulad ng makikita sa itlog ay nakakatulong sa pagpapanatili at pagbuo muli ng ating mga kalamnan. Ibig sabihin, mas matibay ang iyong mga binti at mas stable ang iyong katawan. Bukod sa protina, ang itlog ay mayaman din sa vitamin D, lalo na ang egg yolk. Gayang nabanggit natin kanina, ang vitamin D ay mahalaga sa pag-absorb ng calcium para sa malalakas na buto. At hindi lang yun, ang vitamin D ay may direktang papel din sa pagpapalakas ng kalamnan. Ikinuwento sa akin ng isang lolo na simula nang gawin niyang regular ang pagkain ng dalawang itlog sa umaga, napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam sa paglalakad at mas madalas na siyang nagiging aktibo sa kanyang mga hobby. Simple lang ang itlog, madaling lutuin, nilaga, pinirito o sa omelet at abot kaya. At sino naman ang makakalimot sa saging, ang paborito natin merienda na puno ng lakas at madaling kainin. Mula sa itlog na siksik sa protina, dumako tayo sa prutas na ito na kilala sa taglay nitong potassium. Ang potassium ay isang electrolyte na mahalaga para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan at nerbiyos. Kapag kulang tayo sa potassium, madali tayong makaranas ng pulikat o cramps sa binti, lalo na sa gabi. Ang pulikat ay hindi lang masakit, kundi nakakaabala rin sa ating paggalaw at balance. Ang pagkain ng saging ay nakakatulong mapanatili ang tamang level ng potassium sa ating katawan, kaya mas maiiwasan ang mga pulikat at mas magiging maayos ang koordinasyon ng ating mga kalamnan.
Bukod pa rito, ang saging ay nagbibigay din ng mabilis na enerhiya dahil sa natural na asukal nito tulad ng glucose at fructose. Ito ay mainam kainin bago ka magsimula ng anumang physical activity tulad ng paglalakad o paggawa ng gawaing bahay para magkaroon ka ng sapat na lakas. Naalala ko ang isang tiya na laging pinupulikat sa binti paggabi. Pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na kumain ng isang saging bago matulog o tuwing merienda. Matapos ang ilang linggo, laking pasasalamat niya dahil nabawasan ng malaki ang kanyang mga pulikat at mas nakatulog siya ng mahimbing. Ang saging ay perpektong merienda, maaring isama sa fruit salad o ihalo sa iyong oatmeal. Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng saging, isipin naman natin ang mga gulay na nagbibigay kulay at lakas sa ating pagkainan, partikular na ang mga berdeng gulay tulad ng kangkong, pechay at spinach. Ang mga gulay na ito ay hindi lang pampasarap sa ating mga ulam, kundi mga lihim na sandata para sa ating mga buto at kalamnan. Ang mga berdeng gulay ay mayaman sa vitamin K na napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto. Bukod sa calcium, ang vitamin K ay may malaking papel sa pagbuo at pagpapanatili ng buto. Kung malakas ang iyong mga buto, mas matibay ang pundasyon ng iyong mga binti na direktang nakakaapekto sa iyong balanse at kakayahang makakilos ng ligtas. Mayaman din sila sa calcium at magnesium, dalawang mineral na mahalaga para sa tamang pagkontrak ng kalamnan. Kapag sapat ang mga mineral na ito sa iyong katawan, mas epektibo ang paggalaw ng iyong mga binti at mas maiwasan ang panghihina. Naalala ko ang isang lolo na mahilig sa sinigang na may maraming pechay at kangkong. Sa edad niya na mahigit setenta, nakakayan pa rin niyang maglakad ng matagal at mag-alaga ng kanyang mga halaman sa bakuran. Ang sikreto niya? Ang regular na pagkain ng mga gulay kasama na ang mga berdeng-berde. Maaari mong ilagay ang mga gulay na ito sa iyong sinigang, nilaga, ginisang gulay, o kaya'y gawing salad. Napakadaling isama sa iyong pang-araw-araw na pagkain. At para sa huling superfood, tuklasin natin ang kapangyarihan ng mga maliliit pero makapangyarihang mani at iba pang buto-buto tulad ng mani mismo, kasoy, o maging ang chia seeds. Ang mga ito ay hindi lang masarap na merienda, kundi siksik din sa nutrisyon na makakatulong palakasin ang iyong mga binti at pagbutihin ang iyong balanse. Ang mani at iba pang buto-buto ay mayaman sa healthy fats, protina at fiber. Ang healthy fats ay nagbibigay ng sustained energy na mahalaga para sa ating mga kalamnan upang may lakas tayong gumalaw sa buong araw nang hindi agad napapagod. Ang protina naman, tulad ng nabanggit na natin, ay mahalaga sa pagpapanatili at pagbuo ng ating muscle mass. Bukod pa rito, ang mga mani at buto-buto ay mayaman din sa magnesium, isa pang mineral na mahalaga para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan
at sistema ng nerbiyos. Kapag sapat ang magnesium sa katawan, mas maayos ang komunikasyon sa pagitan ng utak at kalamnan na mahalaga para sa koordinasyon at balanse. Mahalaga ring tandaan na bagaman masustansya ang mga ito, dapat ay in moderation lang ang pagkain dahil mataas din ang calorie content nila. Isipin mo na lang ang isang lola na dati ay lagi nagrereklamo ng panghina ng katawan, pero nang simula magmerienda ng kaunting mani o kasoy sa hapon, napansin niya ang pagdami ng kanyang enerhiya at pagiging aktibo niya. Maaari mong gawing merienda ang mga ito, ihalo sa iyong oatmeal o ilagay sa iyong salad para sa dagdag nutrisyon at lakas. Napakaraming benepisyo ang makukuha natin mula sa mga simpleng pagkain ito. Mula sa malunggay na punong-puno ng nutrisyon, sa abot kayang sardinas na mayaman sa omega three, sa pampalusog na kamote, sa itlog na siksik sa protina, sa saging na pampalakas, sa sariwang berdeng gulay para sa matibay na buto, hanggang sa mani at buto-buto na nagbibigay ng enerhiya at mahahalagang taba. Hindi mo kailangan baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Kahit maliit na pagbabago lang sa iyong pagkain, unti-unti ay makikita mo ang malaking epekto nito sa iyong katawan at sa iyong kumpiyansa. Maaring simulan mo sa pagdagdag ng isa o dalawa sa mga pagkain ito sa iyong pang-araw-araw na menu. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging consistent. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano natin pinahahalagahan at inaalagaan ang ating katawan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat pagkain na iyong kinakain ay mahalaga sa pagpapanatili ng iyong kalusugan at kalayaan. Piling tamang pagkain ay isang pagpapahayag ng pagmamahal sa sarili, isang pamumuhunan sa iyong kalusugan para sa mas mahaba at mas masayang buhay. Hindi kailangan maging mahal o komplikado ang pagkain ng masustansya. Kadalasan, ang mga pinakasimpleng pagkain mula sa ating sariling bakuran o lokal na pamilyan ang siyang may pinakamalaking benepisyo. Ang bawat sustansya na nakukuha mo mula sa mga superfood na ito ay naglalayong palakasin ang iyong mga kalamnan, patibayin ang iyong mga buto, at pagandahin ang koordinasyon ng iyong katawan na lahat ay mahalaga para sa isang matatag na balanse. Isipin mo, ang bawat hakbang mo ay magiging mas magaan, mas matibay at mas kumpiyansa. Kung mayroon kang paboritong paraan ng pagluluto sa mga pagkain ito, o kung mayroon kang sariling kwento ng pagpapalakas ng binti at pagpapabuti ng balanse, ibahagi mo ito sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong mga karanasan. At kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mong nakakatulong, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang tips at payo na makakatulong sa atin na mabuhay ng buo sa ating ginintuang edad.
Tandaan, ang buhay ay isang regalo at sa bawat bagong araw, mayroon tayong pagkakataon na pumili ng mga bagay na mapapabuti sa ating kalusugan at kaligayahan. Mabuhay ng buo, mabuhay ng malaya, at mabuhay ng malakas sa bawat yugto ng iyong buhay. Hanggang sa muli.